Ang tulo o gonorrhea ay dulot ng Neisseria gonorrhoeae. Dahil dito, mga antibiotic ang pinakamabisang pwedeng gamitin bilang gamot sa tulo. Hindi kasi ito tulad ng ibang uri ng sakit o impeksyon na kusang nawawala kahit hindi gamitan ng gamot. Habang patuloy na nagbabago at nagiging resistant sa antibiotic ang mga bakterya, may mga pananaliksik na sinimulan para hanapin ang natural na mga lunas sa gonorrhea na hindi nagiging dahilan ng drug resistance. Bago natin simulan ng video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ayon sa mga mananaliksik sa University of Ottawa, ilang partikular na mga halamang gamot ay maaaring gamitin bilang lunas sa gonorrhea. Pero habang hindi pa natatapos ang mga pag-aaral na ito, ang pagsunod pa rin sa reseta ng doktor kasabay ng paggamit ng mga halamang gamot at natural na sangkap ang pinakamahusay na paraan upang lunasan ang gonorrhea. Narito ang ilan sa mga subok ng natural na lunas sa gonorrhea. Una, bawang. Ang bawang o garlic ay kilalang herb na mayroong antibacterial properties na kadalasang ginagamit para sa mga bakterial na impeksyon. Ayon sa pag-aaral, ang bawang ay may antimicrobial property upang labanan ang bakterya na Neisseria gonorrhoeae. Pangalawa, apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ay kilala dahil sa kakayahan nitong labanan ang mga impeksyon na dala ng mga bakterya, virus at fungi. Matutulungan ka rin nitong makayanan ang mga sintomas ng gonorrhea. Maaari mong ipahid ang apple cider vinegar sa balat gamit ang cotton ball o kaya ay magdagdag ng dalawang tasa ng apple cider vinegar sa iyong ipampapaligo at magbabad dito ng dalawampung minuto. Subukan mo ring mag-detox gamit ang pinaghalong apple cider, katas ng kalamansi, cinnamon at sili. Ang mga sangkap na ito ay magpapalakas sa iyong immune system at balanse ng P H level ng iyong buong katawan. Pangatlo, mouthwash. Ang mouthwash ay maaaring treatment para sa oral gonorrhea. Bagamat hindi nito tuluyang magagamot ang tulo, makakatulong ito bilang topical treatment para sa tulo. Pang-apat, Epsom salt. Ang Epsom salt ay isang mabisang pang-detox at matagal nang ginagamit bilang lunas sa pamamaga at pananakit. Ang Epsom salt ay may kakayahang pakalmahin ng ilan sa mga sintomas ng gonorrhea. Maghalo ka ng dalawang tasa ng Epsom salt sa iyong ipampapaligo at magbabad dito sa loob ng dalawampung minuto o mas mahaba pa. Makatutulong ito na malinisan ng iyong mucous membranes na apektado ng gonorrhea at iba pang mga S T D. Panglima, eucalyptus. Ang eucalyptus ay may antimicrobial properties laban sa mga bakterya. Ayon sa pananaliksik, ang herbal na halaman na ito ay makakatulong para sa gonorrhea. Pang-anim, probiotics. Kung ginagamot mo ang isang uri ng impeksyon na dala ng bakterya o virus, ang pagdagdag ng probiotics sa katawan ay isang magandang ideya. Ang pag-inom ng yogurt tulad ng Yakult ay isang paraan para papasukin ang mga mabubuting bakterya sa katawan na siyang lalaban sa masasamang uri ng bakterya na siyang dahilan ng pagkakaroon ng impeksyon. May mga brand ng probiotics na nabibili sa botika na nasa powder form na maaari mong ihalo sa mga pagkain o inumin. Ang anumang probiotic product na may fifty billion C F Us per serving ay tiyak na makatutulong sa iyo sa paglaban sa bakterya. Pangpito, honey. Kung ang gonorrhea ay humawa sa lalamunan mo, ang pagdagdag ng hilaw na honey sa maligamgam na tubig ay makatutulong na mabawasan ang pananakit ng iyong lalamunan. Pero wala pang pag-aaral na nagpapatunay na ang honey ay may epekto sa bakterya na sanhi ng gonorrhea. Sa loob ng isang daang taon, ang hilaw na honey ay matagal nang ginagamit bilang gamot sa sugat, pananakit ng tiyan, fungal at viral na mga impeksyon at bilang gamot sa pamamaga. Pangwalo, black tea. Kung ang gonorrhea ay humawa sa mata at nagiging sanhi ng paglabas ng nana, ang paggamit ng black tea compress ay makatutulong na maibsan ang pananakit at pamamaga. Magbabad ng isang dekalidad na black tea bag sa mainit na tubig para ma-activate ang mga oil na nasa mga dahon sa loob ng isang minuto. Pigain ang sobrang tubig hanggang sa moist na lang ang matira. Ipatong ang tea bag sa mata, mag-relax ng twenty hanggang thirty minutes, hayaang mainitan at mabasa ang mata mo. Sa iba, malamang na sa una ay makaramdam sila ng kaunting hapdi pero ipinakikita lamang nito na umeepekto ang black tea.
nine. Aloe vera. Ang cooling effect ng aloe vera gel ay maaaring makatulong sa sino mang may S T D. Ang makapangyarihang halamang ito ay maaaring mag-hydrate ng iyong balat at pabilisin ang proseso ng paghilom ng sugat. Mayroon din itong anti-inflammatory at antibacterial na katangian. Maaari mo itong gamitin bilang gel at inumin ang katas nito upang makuha ang benepisyo. ten. Mangosteen. Ang mataas na konsentrasyon ng bitamina C at mga antioxidant sa mangosteen ay maituturing na isang makapangyarihan na prutas laban sa lahat ng uri ng mga impeksyon at bakterya at makatulong mapabilis ang paggaling mula sa gonorrhea kung ito ay regular na kinakain at sinasabayan ng iba pang alternatibo o gamot sa gonorrhea.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!